Oh, good morning. Kano per kilo? two eighty per kilo. Hipon mga guys, oh. Ayan. Ang lalaki mga guys, ang ano, ang laki. two eighty per kilo.
Oh, shout out, shout out, bossing.
Oh, shout out, shout out po. Good morning. Okay, so maraming salamat po. Oh, andito pa, kano per kilo natin yung mga ano nito?
three hundred lang dyan, bossing, three hundred.
Yun, three hundred mga guys, oh. Napakalaki. Tinatawag nila ikumpara doon sa mga ibang-ibang tumpok. Mayroon din sila ng, kung tawagin to mga large, oh, large, medium, small, ganun. three hundred per kilo mga guys. Ang Alright, so shoutout nga pala sa lahat natin sa mga ka-vlogger natin, sa mga ka-team vlogger ng Burautan, shoutout po sa inyo lahat. So good morning, good morning. Dito na naman tayo sa Malabon Fishport Market mga guys. So, so ang oras natin mga guys ay five o'clock ng umaga. So nandito naman si Tony Vlogs para mag-update sa inyong lahat sa mga, mga subscriber, mga viewers natin. So maraming maraming pong salamat po sa lahat mga sumusubaybay sa akin. Okay, samahan niyo naman ako mga guys at mag-update tayo sa mga iba't iba't mga isda dito ng mga tumpukan. So araw ng Huwebes ngayon ng umaga. So samahan niyo naman si Tony Vlog mag-update sa inyong lahat. So let's go. So update update tayo rito. So nga pala, shoutout nga sa lahat ng mga ka-vlogger rito sa Malabon Fishport ha. So anong tawag nitong isda na to kuya?
Ala po.
Uh, lapo, kal uh, kulapo, <laughs> kulapo. So magkano per kilo to?
one sixty din.
one sixty per kilo na lapo-lapo mga guys yan. Mayroon tayong mga malalaki yan pa mga guys yan.
Saan ba kaya ito?
Yung mga ano, ganito no. Yan, mga ito. Halos karamihan mga isda ni kuya, isda bato. O lapo-lapo. Uh, salamat po madam, salamat po sa inyo. So ito, ang lalaki. Ito mag pares na one sixty rin, ah, magkano? one hundred.
two hundred din.
two hundred. May mga isda to. Masarap na mga sinigang yung mga guys.
Dito?
Ito. Eh, lapo-lapo rito, boss.
Opo.
Oh, sari, ano to guys, oh.
Kuya, ayan, lapo rin yan.
Sarap ng mga sinigang tinatawag ni sigang, no? Wow, sarap habang ngayon tagulan-ulan ngayon ng araw na to. Magkano ang dalagang bukid natin? one sixty-four kilo yung dalagang bukid to mga guys, yung tinatawag nilang dalagang bukid. No? So, okay, sariwang sariwa to mga guys. Ha? Magkano yung isda to, boss? Magka, anong isda to? So, magkano per kilo, boss? one sixty? one forty mga guys yung mga isda, no? Ito mayroon mga isda. Ito boss, magkano per kilo nito? three fifty mga guys, oh. Sariwang sariwa ito mga guys.
Yan. three fifty. So mayroon naman tayo rito. three fifty rin daw ganitong hugis na isda mga guys. Solid eh. Solid. Yan, three fifty.
Ayan, sandaan, madami yan. Dinagdagan ko na yan.
Ah, bawang, mayroon tayong mga bawang naman dito. Por ito, twenty pesos. Yan. Ricardo rito. So mga ano, uh, shout out po.
Out, kuya, manok.
Uh, shout out po.
Ano ang pangalan niyo, kuya?
Ta Tony Vlog po.
Pangalan? Ha?
Tony Vlog.
Roti Vlog?
Para lumago tayo dito sa Malabon, samahan nyo ako sa aking paglalakbay dito sa Malabon.
Shoutout po.
Ayan, shout out. Oh, shout out boy. Ah.
At sa mga nanonood dyan, mag-subscribe na kayo kay Johnny Vlog.
Tony Vlog.
Yan.
Okay. So shout out sa inyo, boss.
Bili na kayo dito, mura po bilihin dito.
So dito. So ang kinaganda dito, so hindi na kanya lumayo sa mga iba't ibang pa dito pa lang. So bumili ka ng manok, mayroon ng mga rekado rito. O singkwenta oh. Yun, sibuyas. So mga kung manok naman, bumili ka ng sayote, mayroon na. So balik tayo rito sa mga tumpok-tumpok. Good morning po. Uh, paano lang po, update lang po sa mga negosyo. Ito mayroon po dito mga tumpok puro mga guys. singkwenta por tumpok yung mga ano, ah, uh, ano tawag, talangka. So mayroon naman siya mga ano dito, yung mga yun, buhay po. Ano naman, alimango. Alimango ba tawag yan? So magkano per tali naman yun, boss? Magkano? Ha? Kilo. Kilo magkano? Oh, sige, oh, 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 lalaki. Yan mga guys, mga yung mga ano ba yan, alimango ba yan? Yan, mayroon siyang alimasag, mga ano. Yan. Mga tumpukan. So, to, salamat po ha. So, mayroon naman tayo tumpok dito, oh, diba? May mga tumpok naman. Ang tawag yan, salmon, no? Salmon. Magkano tumpok niyan? Oh, isang daan lang mga isyo, mga tumpok-tumpok na salmon yan. Oh. Yan, isa. Dito sa Malabon, sa Sikata, sa mga ganitong araw o umaga, sikat dito mga tumpukan. Yan, salamat ha. Okay, so mga mayroon tahong tayo. Magkano ang lata po?
Sandaan po, boss.
Isang daan ang, ang lata po mga guys yan. Sa isang takal. Ganon din to. O, yan oh. Isang daan din. Tingnan mo yung laman mga guys oh. Yan. Solid, sarap. Pwede rin yung ihawin. Pwede ihawin to, di ba? Yan, inihaw, no? Yan, mga tumpok-tumpok naman dito mga guys. Yan, mga tumpukan dahil sa tayo. Magkano tumpok naman ay?
Kwenta, singkwenta, sandaan.
O, yun, no, singkwenta. At ano, tilinghasi ba tawag niyan?
Tawilis.
Tawilis, yan, tawilis. Yung mga ganyan.
Murang-mura yan. Barato, oh, barato. Ito sandaan, singkwenta, singkwenta.
Barato lang, barato lagi. Yan, singkwenta lang, oh. Pwede na mga ano yan, ha, pangat-pangat, singkwenta.
Barato, bili na, sabihin mo, mga suki, bili na kayo dito.
Yan, dito lang, oh, murang-mura.
Nasa bayan.
Barato ba? Barato lang.
Barato, barat. Oh, barato, barato.
Barato lang lagi. O, yan. Ang tumpok ko, daghan, oh. Yan, singkwenta lang.
Kwenta, damo.
O, barato.
Kwenta, damo, oh, singkwenta.
Barato, may mga tumpok rin. Ito, mga tumpok, magkano rin, ganun din. O, singkwenta lang din.
Ayan na, isang daan ang kalahati.
Yun, no? Da.
Parehas lang.
Sandaan to?
Yan yan, kilo, two hundred.
Ah, two hundred kilo. Yo, okay. Kala ko sandaan, panalo, panalo ni sandaan. Yo, okay.
Sariwa!
Okay, salamat. Yun. Oh, walang hipon, no? two hundred forty four kilo. So, malaki. Yan. Iba't ibang mga ano dito mga guys. So, iba-ibang mga ano dito presyuhan. Depende kasi sa laki ng ipon. Ito two hundred forty lang to. Yan, two hundred forty per kilo. Yan. Sa mga ganong kalalaki. Hindi presyo parehas sila. May three hundred, may one eighty, uh, two eighty. Depende sa laki po. Kaya mga ganong presyuhan dito ng ano, ipon, two forty. Ang four kilo. So, yan to, banera, banera to ba guys? So, yung ano, ah, bangus. So, mayroon pang buhay sariwa rito mga ano. Ah, po. Oh, short lang. So, mayroon tayong tilapang buhay pa rito. Sariwang sariwa pa ito mga guys. Sarap pang sinabaw ito mga guys. Sinigang. Yan. Yun. Mayroon po. Ay, tayo ng ano, pakuha. So, may mga bangus tayo mga guys. Yun, napakalaki. So, one hundred forty isang piraso. Yun, nahawakan nila. Ay, ma'am, oh. Good morning po. So, one forty po isang, ah, isang piraso, one forty. Yan, katulad nito mga guys. So, ito naman, one sixty pero napakalaki. Oh, sige lang. Sige lang po.
Madaing po.
Yan. Yan, katulad yung daing. Yun. So, pag binili mo ito, may daing. Daing ba?
Yung
Daing ba tawag nun? Da, daing. Oh, daing. So, pag binili mo, yan, pwede mo, mag, pwede mong palinis kay kuya. Dito mismo sa may-ari. Magpapalinis ka na rito. So, libre na malinis, no? Oh, libre na. Ayan, no? Kinakaayos na ni kuya. Yan. Tapos, hiwa-hiwain na.
Galing niyo na po lahat yan.
Hiwa-hiwain na siya.
Pwede niyo pa eh. Ako hindi ko pa hiniwa.
Ah, pwede rin. Ah, yun. Yun, no?
Pati yung buntot na yan, oh, pakitanggal.
Matador. Matador ba tawag yan?
Kahati yung sa gitna.
Kaya mayroon naman tayo sa mga isang, isang piraso, one fifty.
Hindi yung, yan, ganyan.
Oh, yun.
No, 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 pa ganyan.
Ah, yung pa ganyan, papare.
Ayan.
Okay. So, mayroon tayong mga ano doon. Yan. Sarap ng mga inihaw rin mga guys.
Yeah.
So, ito, one hundred forty four tumpok mga guys. Kuha tayo dito. Balot mga tayo isa rito. Pangulam-ulam natin.
Sandaan yan, mahal yan.
Para pagdating may ulam na tayo. So, four tumpok-tumpok, one hundred four tumpok mga guys. Uy, buhay pa.
Maganda yan.
Ayan, dito tayo.
Kwenta lang kuya, maganda.
Ayan, dito sa tinda nila, no. Ito lang. Tumpok-tumpok.
Mura na nga yan, sandaan, madami yan. Dinagdagan ko na yan.
So mga tumpok-tumpok yung mga guys. Oh. So dito tayo sa mga tumpok-tumpok mga isda, mga dito mga guys. So yung mga tumpok-tumpok, fifty per tumpok lang yan. Oh. Tumpok fifty.
Sariwa kuya, masarap.
Ang dami.
Sabi sa'yo, pag sa ultrasound.